Question. Natatapos ba ang pagiging isang ina or isang parent kapag yung mga anak mo ay nagsipag-asawa na? Sagot ko dyan, hindi. Kasi wala namang kontrata tayong pinirmahan, di ba? Na kapag nagkakapag-asawa na sila is wala na tayong pakialam sa kanila at wala na rin silang pakialam sa atin. So para sa akin, walang, um, wala yun, walang katapusan ang pagmamahalan ng isang ina or isang parent sa kanyang mga anak. Kahit na sila ay nagbubukod na, nagkaroon na ng sarili-sarili nilang pamilya, kasi our love is eternal eh. Our love is forever. Kung meron mang mga diferensya, kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan, at the end of the day, we're still parents, we're still a family. So for me, the value of a family is very important in our society. Kahit na nagsipag-asawa na yan, mamahalin at mamahalin ko pa rin ang aking mga anak, no matter what.